Balik tanaw ang hatid sa mga deboto nang muli nilang masilayan ang Pope Mobile na sinakyan ni Pope Francis sa kanyang pagbisita sa Pilipinas taong 2015. Ang espesyal na sasakyan kasi ay inililibot ngayon sa iba't ibang simbahan sa Metro Manila. Ginamit ito ni Pope Francis nang dumalo siya sa misa sa Quirino Grandstand kung saan dumagsa ang milyon-milyong deboto. Ang disenyo nito, hango sa paboritong simbolo ng kulturang Pinoy, ang pampasaherong jeepney. Ayon sa nagmamay-ari, metikuloso ang kanilang pangangalaga sa sasakyan upang mapanatili itong nasa maayos na kondisyon. Unang dinala ang mobile sa Quiapo Church upang masilayan ng mga nagsisimba bilang bahagi ng pakikiramay sa yumaong Santo Papa. Matapos ito, dinala ito sa Santuario de San Antonio Parish sa Makati. Pasado alas 12 kaninang tanghali, nagkaroon ng misa at rites of reception. Binasbasan din ng Pope Jeep bilang formal na pagtanggap ng simbahan dito. Mananatili sa Santuario de San Antonio ang Pope Mobile hanggang sa May 4. Bukas ito sa publiko para sa mga nais makita muli ang bahagi ng kasaysayan ng simbahang Katolika sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.